Hi guys.
Bukas yung kanyang birthday. So ngayon ay magpipictorial tayo para mayroon siyang memories. Para every year mayroon tayong maipost sa ating YouTube channel.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
<laughs> Wala ka talaga sa ayos, Libe. Ayan. Napakaganda ng kanyang gown. Ayan. Hmm. Diba? Yan ang walang filter. Ano yun?
Simbahan.
Ayan. Kanina yun naman yung sinuot niya kanina. Yun ay kulay, ano, kahel.
Pink. Kahel.
Pink yan.
Ito naman ay kahel.
Pula.
Ano ba yun?
Pink! Orange yung sinasabi mo eh.
Ay, ano pala, peach ang kulay na yan. Ito naman ay red. Ayan, napakaganda ng kanyang gown. So, ayan ha. Batiin niyo siya guys sa ating YouTube channel ng happy, happy birthday. At ilapag nyo na ang iyong mga wishes dito. Wishes!
Wishes?
Wishy.
Anong wish mo sa iyong birthday bukas?
one thousand pesos.
Matupad ang kahilingan ni Kara David.
Nang, katulad ng,
Mamatay na ang mga korap.
kurap ba yun?
Oo.
Corrupt. Corruption.
Sabi niya, anong sabi niya? Sana,
Mamatay na yung mga korap.
ayaw, wag yung ganun. Para, para sa, para sa sarili mo, anong wish mo?
Corruption, hindi corrupt.
Wish nga ni Kara David.
Ah, kalukuhan yan sa kanya yon, gaya-gaya.